Kami sa Ambaguio. Saan lugar to, Mahal? Basta sa Pilipinas po ito eh. Mausok. Maraming smoker, mga chain smoker. Kaya mausok. Nandito po kami sa parte ng Nueva Vizcaya. Ang tawag nila Ambaguio kasi uphill climb while going here. You can ride the motorcycle also and even bicycle for exercise. There is Mamita again taking the seeds
I don't know
to be planted in our small garden. Yan, ang gaganda ng bulaklak.
Ganda ng bulaklak.
Yan. Ayan po.
Pwede ko i-ano,
Ayan po. Ngayon po medyo foggy. Usually makikita mo ang view po ng Ambaguio. Yun, downstairs puro ano po yan, mga tanim. Yan. Okay, bye for now.